Ganda, oh. Hmm. Ganda. Ay, good morning. six A M Alis kami rito sa Sarrat. Punta po kami ngayon ng Pagudpud. Ang stay namin is Blue Lagoon. Tapos next, Diapari. Yan po ang mga ano namin sa susunod na mga araw. Susulitin na namin to kung saan pa man yung mga puntahan na yan.
A few moments later.
Ayan ang simbahan ng Sarrat, Santa Monica Church.
Santa Monica. Dito pinasal sa Eric, ma'am.
Ayan. Dito kami sa Sarrat, uh, Santa Monica Church, Santa Monica Church. Dito kami. Ayan, no, nakita niyo yan. Luman-luma na yan, mga dingding yan. Ano na yan, no? Matisa. Gawa sa tisa po ang simbahan na to. Ayan. Santa Monica Church. Ayan po. Ang ganda niya. Gawa sa tisa. Ayan po yung kanyang tower. At ang malaking punong ito, ang nakamangha din, oh. Century na to. Hmm. Acacia. Yan po yung harap niya. Hmm. Ayan. Puro puno mahogany. Ganda po nito. Tisa. Yari sa tisa ang simbahang ito. Hmm. Pati yung pintuan nga niya, antik pa rin hanggang ngayon. Talagang uh, siguro may na-renovate di konti lang. Kasi kitang-kita naman na puro tisa siya. Hmm. Hanggang baba, oh. Tama naman yung kanyang tower, oh.
Dito po tinatamaan ng araw yung gilid na yun. Okay. Ayan, palabas na kami po ng Santa Monica Parish Church. Ayun, diki. Oh. Karayan ajay isang wanan mini. Oh, ang laking ilog yan. Itong kanilang halos uh, fire department. Oh, Sarrat. Ito naman yung kanilang hospital. Oh. Malinis ang kalsada, masipag ang mga tao. Kita mo, wawalis, oh. Hmm. Habang nagwawalis, nag-aantay ng mamamarites. <laughs> Joke. <laughs> Oo. Ayan. Mag-thank you na tayo sa Sarrat, sa pamilyang tumanggap sa amin. Salamat, maraming maraming salamat.
One minute, thirty-seven seconds later.
Welcome to Burgos. Oh, hindi ka nakapicture dito dati, May. <laughs> Burgos. Welcome, Burgos. Yeah, okay. <laughs> Hi. Ito na tayo sa Burgos. Kita ko na yung lighthouse. Ayun. Picture dapat yan.
Pag nakapost kita, magta-tayo kita sa
Makas, ading, makasir ka to, Jay. Sige, sige. Thank you. Okay. We are now going up to lighthouse. Baghdad, ano ba yan?
Ang ganda rin ng tunog ng ibon eh. Ano? May tindahan.
Ay, hanggang dito lang pagka four wheels ka.
Hmm.
Pero pagka tricycle ka, pagka motor nakakapasok.
Oo. Nakapasok. <clears throat> Ganda. Ilocos Norte. Yun oh. May ano rin ha. Value-value rin. Ang ganda.
Hindi mo.
Ano tayo? Di. Mamaniobra ko yan. Wow! Ganda. Ang ganda po rito sa taas oh. Teka. <laughs> Oh. Kami yan. Ang ganda oh. Ano ulitin ko. Ayan, paakyat na kami sa lighthouse. <laughs> Ito na lang ginawa kong stick. <laughs> Kaya tamad na ako mag-stick. <laughs> Ayan sila.
Kaya ito ng bayo, kaya.
Ayan, nandito na kami. Ayan yung lighthouse, oh. Ah. <laughs> Ang hirap eh. Ayan, lighthouse.
Tumalak na ka lang.
Mula dito, tanaw-tanaw mo yan, West Philippine Sea. Ayan. Ganda. Ayan sila kuya. Oh. <laughs> Opo. Mabalin nga makapan. Why? Aan. Hanggang na ito lang. Ah, sige po. Ah, dito na.
Do.
Ano pan?
Thank you.
Dala ko yung camera. <laughs> Hindi ko lang nilagyan kasi ng ano, stick. <laughs> Sige, para mabilis-bilis. Ayoko na magpalit. Ayan yung camera ko ngayon. <laughs> Ayan, ito na tayo sa ang parola ng Kape Bojeador. Ah, yun. Yan po yan. Mamaya na tayo mag-picture. Yan, pagbaba. So, akyat muna tayo sa taas. Ay, hindi. Hindi na pala makaakyat. So, hanggang dito na lang po. Ayan. Hindi na pwede umakyat sa taas. Oo. So, dito na lang. Ito yung mga walang ano. Uh, two. Ah. Ito yung mga gamit nila noon. Ayan. Hmm. Ito yung ilaw yan eh, nakakabit. Ayan. Oh. Hmm, pang Morse code nila. Ano yun? Oh. Oh, di ba? Ayan. Ito ang nakaharap kami. Dagat. Kaya bago sa picture lang, sandali, hawak ko. Yes, ayan oh. Ganda oh, kitang-kita rito. Eh, lalo na pag nasa tuktok ka, no? Hmm. Kitang-kita. Yan oh. Ganda. Oh. Ayan ka. Ayan, so baba na kami.
So,
<laughs> Pupunta. Ah, nakadire-diretso yung motor. Ayan. Sa mga pupunta rito, meron pong ano lang po, ah, parang donation fee.
entrance fee.
Uh, fifty, senior forty.
Mura lang naman. Uh, afford, afford, very affordable lang yun.
Uh,
Pang maintenance lang siya.
ang maintenance, tama. Diyan na, kukunan din kita dyan. Yan o, yan yung daan, pag ganyan.
Muna at ano, oo, na.
Hmm. Hmm.
Sige po mga sir. Thank you. Salamat. Si Scout. Sorry Scout. Sumabit yung paa ko.
Yung ano kasi yung tubo.
Hindi.
Ang
Napababa na kami ng Bahadero.
Kaya dito Kapurpurawan.
Bahador. Boy.
Very good ba?
Gusto kong kunan yung site niya.
Ayan pa pala ka na.
Ha?
Tingnan mo nga pa.
Alin?
Yung Kapurpurawan ra.
Ayan yung mga siklista, oh. Ayan, oh. Dito tayo kumain kay Manang, eh. Ayan, dyan tayo kumain, eh. Oh. Kay Manang. Ayun, oh. See? Burgos. Tapaw. <laughs> Ang dami, no? Oh, lalaki, oh. Kinakalawang ng iba man. Oh, ayan, windmills. Oh, ayan na, oh. Aahon ka lang, windmills na. Ampay mabalinit ta. Nagpa-picture. Nay. Oh. Dami, oh. Pamaya picture tayo dyan. Ayan, oh. Pa-picture tayo dyan mamaya, oh. Pag-ahon dito. Diyan sa harapan niya.
Yan na.
Yan.
Much better dun sa
Yan, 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 yan.
Sa malapit na. Upuan din naman dyan.
Yan, Kapurpurawan Rock. Ayan yung karagatan niya. Ganda oh. Yan yung Philippine West Sea.
Sino po nagpapatay kay ano? Angelo. Napatay.
Kapurpurawan Rock Formation. Ayun oh. Ganda ng dagat dito. Parang ang sarap-sarap maligo. Oh. Diba? Yan. Tapos katabi namin yung windmill. Yan, ang dami niyan. Yan. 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 Woo! Ang init dito. Pero pag tumakbo ka na, ayun na. Suwabe na. Bundok. Pababa ng bundok. Uy. <laughs> Oh, ang laki oh. <laughs> Nasa harap ko na oh. Dito lang tayo pa-picture-picture dati eh. Siyempre. <laughs> Yun oh. Ah, ang ganda oh. Windmill. Ang sinasabi niya, windmill. Ito. Ayun oh. <laughs> Ang ganda. Woo! <laughs> Yuhuu!
Yes! <laughs>
Hindi na, hindi na lumayo.
Ito na nga lang.
Oo. Tutumba pa tayo.
Buhangin na to eh. Ito sa gitna.
Huwag mo nang ilayo para madali ng paglaba.
Hmm. Ayan oh, ang ganda oh. Oh. <laughs> Oh, Inday, kaway. <laughs> Oh. Yes, oh, ang ganda. Oh. Ang init. <laughs> Ah, bulubundukin dito. Ayan, ang ganda oh. Yes. Hmm. Okay na. Yes. Nakarating kami. Libre naman pala to eh. Wala naman pambalang bayad eh. Ganda oh. No?
One minute, thirty-seven seconds later.
Here we go again. Pagudpud. <laughs> Baka may makainan na rin. Ayun, no, dito kumain kami sa Pagudpud. Dito sa kanila oh. Ayan oh. <laughs> Ayan oh. Kaway, kaway. Oh, ayan. Sige. Thank you po, thank you. Thank you, thank you, thank you. Salamat ng marami. Kaway sir, kaway. Yan. Sir. Ha?
Ano, no? Wala na talagang gaganda sa Pilipinas. Dami magagandang tanawin, kaya ini-interest ng ibang bansa eh. Kahit maliit lang, maganda naman. Parang Quezon lang yun, oh. Ayan na. Malapit na tayo. Kita ko ng karagatan. <laughs> Mga taga Marilaque, dito kayo magbangkingan. Hmm. Mananawa kayo ng mga bangking. Palagi ko, isang balik lang, ayaw na ninyo. <laughs> Blue Lagoon. Blue Lagoon. Bantay Abot Cave. Ayun o, yung Bantay Abot Cave mo. Paano ka bababa dyan? Saan yung babaan? Ayun, babaan. Taas. Layo, ma. Layo. Walang magbabantay dito. Parang hindi ko siya kayang iwan dito. Kung may magbabantay sana, oo. Ayun yung Blue Lagoon eh. Oh, ayan. Aahonin ko pa kaya ito. Ang lalim.
Tsaka ang Sila pupunta ng dagat ng mainit.
<laughs>
Hindi naman mapupunta.
Kahit Blue Lagoon pa. No? <laughs> Ito yung beach resort na napakaganda nung araw. Ngayon, wala na, nagsara na oh. Ayon sa kwento, namatay yung may-ari. Si Aning Mira ba yun? Mira. Tapos, ayan, yung anak na ano, eh, pinabayaan na ito. Sayang, oh. Parang nagmukhang ghost town.
Ang mura.
Oo, sayang. Ang lawak po nito. Ayan, hanggang babang niyang harap na yan, oh. Puro ano yan, ang ganda. Ito yung pinakamaganda noon dito. Pasyalan dito sa may Blue Lagoon tong sa ano na to. Yung Hanas. Yan pa, oh, yung mga bilya nila, oh. Tingnan mo mga bilya nila, oh. Diba? Sayang. Talaga. Ay, oh. Mapera kasi yung tao. Pero sayang yung pinundar. Namatay siya, wala nang nag-asikaso. Ano. Wala na, wala na nag-asikaso. Sayang. May mga ganyan pa sila. Ito yung Blue Lagoon. Ganda nga, kaya tanghaling tapat wala maliligo dyan. Mamayang hapon siguro meron. Ayun yung ano eh. Ah, ayan yung mechanic.
Kuya po sa
Hmm. Ayan. Ito may wind turbine na yan. Ayan, oh. Oh. Lo. Oh. Uh, ganda, oh. Hmm. Ganda. Hmm. Ba?